Hi guys! Hi guys! Hi guys! Guys! Good morning! For today's video ay magluluto tayo na meron po tayong kawali. Siyempre, lagyan natin ng mantika. Ang dami ah. Kay rami ng... So, next ay ang ating garlic. Kay rami ng sibuyas. Layuan mo ako. Next ay ang ating mamahaling Bombay. Matang pinaluha, ay rami na puso sinugatan. Puso.
Iwan mo ko. Isunod na po natin ang ating porky. Sino ba? Lagyan natin ng mamahaling patis. Joke lang. Lagyan natin ng patis. Ayan. Then, lagyan natin ng seasoning. Ayan. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Maghintay tayo ng ilang linggo bago mag-brown. Pag nag-brown na, lagay na natin ang ating langki. Nagtataksil sa'yo, Ama. Sinapit ng aking buhay. Sabihin mo kung ano ang gagawin. Talaga, kung iiwanan mong nag-isa. Nasa Sala-sala ang radyo, ah. May kasunod sa ako na radyo, wala mo.
So, nag-brown ang ating porky. Pwede na natin ilagay ang ating langke. Nagwa na ang iyang mga patch-patch. So, next na po ang ating langka. Yan. Lagyan na po natin ng tubig na wasa. Yan. Takpan muna natin ng isang linggo. My, my, Delilah. <laughs> Sunod natin ang ating lemongrass. Tsaka yung ating batuan. At syempre ang ating sili. Ayan. Ayan, ayan. Next po ay ang ating Coco Mama gata. Ayan. Lagyan natin ng gatsi-gatsi. Sa'yo ay bigkasin sa tuwing maga ang ating paningin. Tikman natin ang lesi. Kulang sa pagmamahal. Wait lang. Lagyan natin ng pagmamahal. Konti lang. Ito yung pagmamahal ko. <laughs> Para sa iyo. And then, dagdagan natin ng isa pang pagmamahal para kompleto. Ayan. So, lugay-lugay.
At wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Ayan, hintayin natin konti na lang yung sabaw. Pwede na natin ito hanguin. Wait for one day. <laughs> Joke. Ayan. Malapit na. Luto na po. Luto, luto na. Yum. So, ayan guys, luto na po ang ating adobong langka with gata. Ayan. Ayan, kain na po. Let's eat na po tayo. Thank you for watching, guys. Bye.